Ayun yung isa. Asa yung isa?
Video na mo ba? Putang ina!
<laughs> Ayun ba yun? Hanapin mo kasi andyan lang sa paligid mo eh.
Video mo!
Andyan lang sa paligid mo, hindi mo makita. Tutuklawin ka na. Patay. Sino yun? Maingay daw ah. Alis kami niya, tatago ko tsinelas siya. Tingnan niyo gagawin niya dito. Magagalit to.
Tangina, sumusunod ako.
Ha? Jacket naman to eh. Ano yun, bay?
Ano mga bata siya, putang ina eh.
Ha?
Video mo!
Tsinelas mo, hindi sila naglinis yung mga bata ah.
Ako nga, Mimi!
Ano kaya sila meme? Me! Me! Tanong mo si kuya. Baka na.
Kuya! Ano bata? Hoy!
Nilinis nila eh, baka tinabi nila. Sigaw mo, meme. Sila meme. Me! Ano, pagtripan pa tayo ah. Hanap ko muna ba yung tsinelas?
Bakit hindi bili ba? Bili ba ako bili yan eh?
Eto muna gamitin mo yung tsinelas ko. Wala. Baka binenta nila.
Inang yan. Tawag mo! Bibili mo ba yun?
<laughs>
Sapak na tao talaga.
Sapak talaga ako ng tao.
Ano yung video, video, video? Eh, itago mo lang eh.
<laughs> Hindi ko tinatago, bay.
Sabi mo na! Ano yung... Ano ba yun?
Yung mga bata yun, ba't ako sinisisi mo?
Huli mo lang, mo lang, putang ina, hindi na ako na ano. Ano nyo?
Ako, bay, parehas lang tayo kakasabay natin umakyat, sisisihin mo ako.
Sino ba yun?
Ginagamitin mo muna sa bahay isang...
Taklagi! Labas mo na, bay! Labas mo na!
Wala nga sa akin, bay.
Takinan to ah!
Galit siya, guys.
Pwede mo lang, bay! Labas mo lang, bay! Takinan, tutuwa ka eh. Kukuha ko yung video eh.
Bay, hindi nga ako, ano, bay. Nagtago. Tawagan mo sila, meme. Asa ba? Kaya, baka nandyan sa loob, ya. Wala.
Sino bay? Hindi ako tutuwa.
Galit siya, guys.
Sino bay? Takinan ko nga.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ayun yung isa. Asa yung isa?
Video na mo, bay! Putang ina!
<laughs> Ayun ba yun? Hanapin mo kasi andyan lang sa paligid mo eh.
Video mo!
Andyan lang sa paligid mo, hindi mo makita. Tutuklawin ka na. Patay. Sino yun? Maingay daw ah.
Boy. Boy.
Ayun oh! <laughs> Galit siya, guys. Ayun oh. Ayun sa ilalim oh. Ayun oh, yung mga bata oh. Ayun oh. <laughs> Uy, Mira! Sundot niyo ni Atan. Hanapin niyo yan. Kayo naglinis, isa na lang nandyan.
Ano ba ko?
Si Meme.
Lagi dalawa pa yan dito ah. Oo, ako. Niligpit ko pa nga yun eh.
Hindi kami naglinis eh.
Eh, si Meme tumatawa oh.
Baka nga sa'yo ko eh, Jake.
Ako pa, ba't ako? Kasabay kami umakyat.
Eh, dapat kami.
Baka sa akin. Wala sa akin, tumatawa. Lilinis kami ito.
Me, wag ka tumawa, me.
Ay, ka mahawa ka. Pasibot mo ang hawa ko. Labas mo na!
Mamatay man. Baka ito.
Iyan, iba yan.
Iyan ah.
Ano yun, boy? Ang ina mo, boy!
<laughs> Aray ko, bakit tinago?
Ano mo tago eh?
Hindi ko tinago, asan? Ay, ayun pala eh.
Ito mo pala tago eh.
Hindi ako, bay. Hindi ako, hindi ako.
Tuwa-tuwa ka ba eh? Nagkita tayo bata.
Galit siya, guys.
Ina mo! Ina ba?